Isa pang gusto natin magkaroon ng livelihood kasi isa daw problema dito sa community, maingay daw ng mga marites. Madami po ba? Saan yung mga marites dito? O, di ba proud na proud pa sila? Bibigyan namin kayo ng livelihood. Medyo ingat ako magsalita, baka bukas sinabash na naman ako, no? Bibigyan natin kayo ng livelihood. Dati kasi alam ko parang may livelihood na yung mga nanay sa bahay na marunong manahi, nagtatahi ng mga uniform ng mga bata. No, babalik natin yung ganun na klase para hindi na di-delay ang uniform. Kasi alam ko, yung uniform late na nabigay ba? Late na, hindi naman late. Ready na siya for next school year, kayo naman, no? Advance nga eh. Di ba? So, advance din eh. So, yun ang gusto natin, na yung mga uniform, bago pumasok ang mga bata, hawak na ng mga magulang. Siyempre tayo bilang nanay, di ba gusto natin yung mga uniform ng mga anak natin gamit sa school, kumpleto na bago pumasok. Hindi yung gagastos tayo bago pasukan, wala pa yung gamit, nag-aalala na kayo. So pamamagitan ng livelihood na tulungan tayo, kay kayo magtatahi ng uniform, mabibigyan pa natin ng hanap buhay yung mga ibang magulang na nandito. Kasi ako sa school namin, sa school ng mga anak ko, no, oo, pang pribado, pero pwede naman gawin yun eh. Lahat ng sizes ng mga uniform meron, tapos may stock na. Kaya pag sinukat ng bata, naiuwi na kaagad kasi may small, medium, large, XL. Kayo naman bilang magulang, di ba alam nyo naman, kung medyo maluwag ng konti, kayo na yung mag-a-adjust ng konti, kung mahaba ng konti, ilililip na ng mga nanay. Tama po ba? Para meron uniforme kaagad yung mga bata. Hindi tayo delayed. Kasi minsan, ang bata ayaw pumasok sa school dahil walang uniform. Yun yung napansin namin nung bumababa kami. Kasi daw, minsan ngayong araw, ito yung suot niyang damit, bukas yun na naman. Nagiging isang dahilan sa bullying sa school. So mas maganda na lahat ng gamit ng mga bata, pati hanggang uniform, kompleto bago pumasok. No? Okay po ba yon? Isa pa nga ang sinasabi namin, pamaskong handog, alam ko naman, hindi lang, matalino ang mga Pasigueño, hindi lang naman yun ang habol nyo, di ba? Pero, bibigay natin yung pamaskong handog. Kasi dun sa mga budget natin ngayon, dapat per botante may pamaskong handog. Hindi per family. So lahat na naka-ano, kasi naka-ano yan eh, budget yan eh. Per voter, meron dapat pamaskong handog. No? Okay po ba yon?
Madami kaming pangarap syempre para sa Pasig. Pero syempre kailangan namin ng tulong nyo para maging totoo to. Lalo na kasama kailangan namin si Team Kaya This. Diba? Kasi pag halimbawa ako lang ang pinalad, wala akong kasama ng team ko, hindi pa rin matutupad. <laughs> Kaya kailangan, sana po, buong Team Kaya This kasama namin. Kaya po ba?